Huwag kang mamato dyan! Do you feel it now, now, now? Uh! Yung namamato ng bote dyan, tigilan mo yan. Nakikita kita. Come on! You know the lyrics! Ito na ang pinakahihintay natin. Oh, ito na tayo, magkayakap sa dilim. Okay, sarap ng mga nakaw na sandali. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Oh. One more time. Oh, heto na ang pinakahihintay natin. Oh, heto na tayo, magkayakap sa dilim. Okay, sarap ng mga nakaw na sandali. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Halika na.